Yo, what's up? Gihintay muna tayo ng masasakyan, guys. Dito pala ako sa terminal ng mga bangka. Gihintay ng mga pasahero para mapuno yung sasakyan at makabiyahe na.
Wala mo sapatos no.
Ayan. Sa ngayon, nandito ako sa tabing dagat. Ay, namiss ko tong dagat. Dagat ng probinsya. Oh. Maalon din konti, guys. Tatawid pa ako doon sa kabilang dako. Maalon pa naman. Ayan. Hindi pa natatapos yung renovation nila dito. Pati yung ano, kanal, oh. Tingnan mo. Nakalutang.
Tama na yun, gas ba ng tubig?
Mahal na talaga pamasahe ngayon, guys. Isang daan ang pamasahe. Yun, oh. Ah, diba? Isma, isma. Muni-muni. Sandali. Tatawid na tayo ng Leyte. See you guys. Salamat.